Ko inabutan si Pepsi Paloma eh. Ano ba kwento niya talaga? Na,
Hirap na hirap na rin siya naman kasi kailan lang din eh. Wala na yung pera, naloko din yung
ayan, bigyan kita sansako para matagal nyo nang kainin yan.
Opo.
At dahil naniniwala ka kay God, may regalo pa si God sa'yo, no? Nay, sana makatulong to sa'yo.
Marami pong salamat talaga.
Bigyan kita 10,000, Nay.
Salamat po. Diyos ko, salamat po talaga sa inyo. Oh, salamat po. Kasi nakapantit bra lang kami.
Ah, nakapanty, nakabra lang kayo.
Nakatiba.
Pero wala ka ng mga ano doon.
Wala na po ngayon.
Pero ngayon, Nay, anong masasabi mo? Nababalitaan mo ba na ungkat na naman yung kwento ni Pepsi Paloma? Ano ba yung kwento talaga ni Pepsi Paloma, Nay? Kasi iko inabutan si Pepsi Paloma eh. Ano ba kwento niya talaga? Na,
Hirap na hirap na rin siya naman kasi kailan lang din eh. Wala na yung pera, naloko din yung kasi nag-ano yun, nagbibisyo yun.
hmm, hmm,
Kahit nung araw magkakasama kami, ginagamit namin yung araw yung ano, yung gamot sa ubo para makapagsayaw kami.
ano?
Yung Ornacol kung tawagin nung araw.
Ano iinumin niyo yun?
Opo, syrup.
Pampalakas ng loob?
Opo.
Hmm. Pag wala yun, di kayo mga sayaw. So pag sumasayaw na kayo, Nay, parang hindi na nahiya, ganun?
Hindi, para ka nakalutang. Kahit wala nang tugtog, sayaw ka pa rin ng sayaw doon.
Up.
Tatawagin ka ng mga manager, ay! Wala nang tugtog, ano ka ba?
Mm-mm. Sayaw pa rin ng trip. Parang ganun. Gusto nyo sumasayaw lagi.
Opo.
Pero hindi ka nagkaroon ng boyfriend mo nun, Nay.
May pagkaano kasi ako, may pagkatumboy ako.
Ay, magpakatumboy ka noon.
Nung araw.
Noon.
Nakatikim na nga ako ng babae.
Ano, katikim ka rin ng babae?
Opo.
Parang ang lalim-lalim ng galit or sama ng loob mo sa kanila.
Opo, totoo yan. Inaamin ko po yan.
Bakit po?
Hindi yata makakawala sa puso ko yun.
Bakit?
Hindi ko po alam. Ang laki ng galit ko po. Kahit lahat ng mga pastor nag-ano na sa akin. Pakawalaan mo yan.
Mm-mm.
Parang hindi ko kaya.
Bakit hindi mo kaya?
Hindi yata.
Ewan ko po, mahirapan ako yung mawala bigla sa ano ko. Hindi po.
Hindi naman natin sasabihin na mawawala agad-agad yung galit sa puso natin.
Hindi po. Pinag-aralan ko na rin po.
Oo.
Hindi yata. Hindi.
Hindi mawawala yung...
Puno po ako ng galit po. Totoo po yan.
Pwede bang malaman, Nay Lorna, kung saan nagsimula talaga yung puot at galit sa puso mo? Marirecall mo ba kung saan talaga nagsimula yung galit mo sa kanila?
Ang galit ko sa kanila, alam mo kung ano yung lupa na napundar ko, tapos hindi nila ako sinabihan na, oh, bunso, yung lupa mong napundar kina mama, pwede ibenta natin at paghatian na lang natin.
Mm-mm.
Pero wala po.
Ah, big bininta nila wala without knowing you, and then hindi ka nila shinare.
Opo.
Kasi nasa, oh,
Isa pa sa asawa ko sundalo. Basta po puno po ako ng galit. Totoo po yan.
pati sa asawa mo rin sundalo.
Opo. Pinasok nila ako ng Korsilyo sa Paombong, Bulacan. Ang dami ng pastor pumunta dito sa akin.
Mm-mm.
Pinipilit nilang mawala ano ko sa dibdib ko pero hindi po.
Hindi pa rin mawala.
Ewan ko. Opo. Mamamatay na lang yata po ako. Nandoon pa rin yung galit ko.
Mm.
Ewan ko po. Hindi ko po alam.
Kasi Nay, alam mo, sa batas kasi natin, habang ikaw ay dalaga pa or what, once na may binili ka na property at binigay mo sa magulang mo, kahit na halimbawa may asawa ka na, correct me mga kababayan if I'm wrong, no? Based lang to sa aking kaalaman. Pag ibinigay mo sa magulang mo yan at nakapangalan sa iyong magulang, pag namatay sila, matik, paghati-hatian ng magkakapatid yan.
Pero wala po. Binaypas po nila ako.
Yun lang talaga nakasama ng loob, being you, halimbawa ikaw ang bumili ng property, tapos syempre nasa, maraming nangyaring ganyan eh, nasa abroad ka, syempre pagkakatiwala mo sa magulang mo, nakapangalan sa magulang mo.
Opo, totoo yan.
Kaya pag namatay ang magulang, matik yan, pag-ahati-hatian. Kahit sabihin natin na mag-isa ka lang bumili niyan, dahil nasa puder ka pa rin ng magulang mo, no?
Opo.
So, yun lang nakakasama. Kaya siguro hindi rin natin siya masisi na magtanim ng galit kasi
Opo, totoo po yan. Pasensya na po kayo.
naintindihan kita, Nay, kasi gaya na sinabi mo na hindi ka senior, dapat kahati ka man lang at tapos sabihin man lang, no? Respect man lang din.
Opo, pasensya na po. Talagang ang dami na pumupunta dito pastor sa akin. At nakikita nga nila yung galit ko.
Mm-mm.
Pero hindi talaga.
Lalong nagagigil po ako pag napapag-usapan.
Pag napag-uusapan.
Opo.
Pag napag-uusapan, nang gagalait.
Opo, totoo.
Pero hindi ka naman high blood, Nay. Pero deep inside, Nay, yung galit mo, sinong nahihirapan? Di ba nahihirapan ka, Nay?
Oh, masakit talaga.
Masakit sa dibdib, di ba? Mm.
Tinitiis ko yan.
Mm-mm.
Akala ko nga nung inatake ako dito, akala ko last ko na. Pero hindi, binigyan pa rin ako ng buhay
Binigyan ka ng buhay ni...
ng Panginoon.
So, ibig sabihin, Nay, naniniwala ka kay God.
Opo.
Yun. Yun ang napakasarap pakinggan, Nay. Yung naniniwala ka kay God.
Naniniwala ako. Kasi ako, yan, mga kapitbahay, alam nila, wala na akong buhay. Ang dugo ko'y 300, dinala ko PGH.
Mm-mm.
Pagdating doon, eh, wala na ako. Sabi ng mga apo ko, Dok, yung mama, yung lola ko, wala na kami lola, nag-iisa na lang yan lola namin.
Mm-mm.
3 beses pa ako kinuryente bago nag-respond yung sarili ko.
Mm-mm.
4 na beses ako, yung pangapat ako, pinano ng kuryente.
So, ibig sabihin, Nay, mahal ka pa rin ng Panginoon.
Opo.
At sa'yo rin nanggaling na naniniwala ka kay God, di ba? Alam mo ba, Nay, na mahal na mahal tayo ni God?
Alam ko yun kasi ako, bawat lakad ko, bawat tulog ko, bawat takbang ko.
Mm-mm.
Diyos ko po, Panginoon, wag niyo kami papabayaan, yung mga anak ko po, kahit ako ganito kahirap, wag niyo ako bigyan ng sakit.
Mm-mm. Mm-mm.
Ganun lang naman po ako.
Alam mo, Nay, hindi ko sinasabing tanggalin mo yung galit sa puso mo agad-agad, naintindihan kita. Hindi po ako pastor, simpleng ordinaryo lang po ako.
Tatry ko. Tatry ko.
Pero isa lang ang papayo ko sa'yo, Nay. Mahal na mahal tayo ni God. Walang duda, mahal na mahal tayo ni God. Pero para makamtan natin yung kaligayahan, mahalin din natin si God. Sundin natin yung batas ni God.
Opo.
Alam mo, sinabi ni God, hindi po mahalaga yung mga ari-arian. Ang mahalaga, makipag-ugnayan tayo kay God.
Opo.
So, opo.
Katulad po kahapon, nangalakal ako.
Mm.
May binuksan akong sako, may mga bakal.
Mm.
Ang nakita ko doon yung, ano, yung ninyo ba yun? Yung maliit na kahoy.
Mm-mm. Mm-mm.
Nandyan, inuwi ko.
Mm-mm. Tabi mo lang yun, Nay.
Sinabi ko,
Lagay mo lang dyan sa sulok ng bahay mo.
nilinis ko.
Opo.
Sabi ko, kawawa ka naman, kinulong ka nila sa sako.
Mm-mm.
Kaya inuwi ko.
Yun ang kausapin mo si God, Nay. Mga pagsangguni mo lahat at saka unti-unti mong patawarin lang yung mga tao. Kasi kahit anong galit gawin mo, wala nang mangyayari.
Ipaubaya mo na lang kay God ang lahat. Kasi si God nagpapatawad eh.
Opo.
Alam mo na eh, pag ginawa mo yun, kalimutan mo na lahat yung galit, tanggalin mo na. Ipaubaya mo kay God. Total, sinabi mo, naniniwala ka naman kay God. Doon mo unti-unting mararamdaman yung kung gaano kasarap mamuhay. Kahit mahirap lang tayo, kahit ganito lang yung tirahan natin na kubo-kubo lang, kahit hinahanap mo yung isasaing mo parati, kung nasa puso natin si God, pare-parehas lang yan, mayaman, mahirap. Dahil pagdating natin sa langit, ay kay si God lamang yan. Yung mayaman na, alam mo yung mayaman tsaka sa mahirap, pag namatay yan, iisang sukat lang paglalagyan sa atin. Di ba? Kaya wag mo nang isipin yung mga nawala sa'yo, kinuha nila sa'yo. Paubaya mo na lang yun, total. Di ba? Nagkaedad na rin naman tayo. Para maramdaman mo yung totoong kaligayahan na eh. Okay?
Try ko po.
Try mo. Oo. So anong mensahe mo sa mga kapatid mo na eh?
Wala na po.
Wala na. Alam nilang nagagalit ka sa kanila?
Alam niyo po nila. Kasi pag nung nakaraang taon, palagi naman po kami nagre-reunion.
Mm-mm.
Eh, parang nagsawa na rin po ako.
Nagsawa ka.
Ayoko na. Pasko, bagong taon, kahit wala kaming kainin, dito lang po ako.
Mm.
Ayoko.
Okay, Nay. So, Nay, nasabi mo rin kanina na dumaan ka sa magandang trabaho, maraming pera. Nanghihinayang ka ba na hindi mo pahalagahan yung mga yun?
Nagsisi man ako, pero wala na rin ako magagawa.
Opo.
Matanda na ako eh.
Mm-mm.
Eh, sabi ko nga, Diyos ko po, ngayon ko lang naisip na ang pera pala eh, mahalaga ngayon.
Oo.
Nung araw eh, kung mangulboy kami, macho dancer, eh, sisiw lang yung pera na yun.
Mm-mm. Napakadaling kitain ng pera noon.
Opo.
Ngayon, dinadaan mo sa pangangalakal, napakahirap.
Opo. Totoo po yan.
Okay. So, ano magiging payo mo sa mga kabataan ngayon, sa mga nagsisimula pa lang, para baka sakali na yung payo mo na kapupulutan ng aral based on your experience?
Hindi, kahit sa mga anak ko, kahit sa mga dyan, sa mga binatilyo o mga dalagin din, sinasabi ko rin naman sa kanila, kayo mga bata pa, mag-aral kayong mabuti sa panahon ngayon.
Oh, yes po. Sige pa. Kasi alam ko sigurado mapapanood nila yan. Mm. Mm.
Kasi alam mo, pag nag-asawa ka ngayon, saan bubuntisin ka lang, iwanan ka na, di ba?
Mm.
O, sabi ko sa kanila, katulad yan, mag-aral kayo mabuti. Eh, naanakan man ay, okay lang kasi nag-aaral din naman.
Mm.
Suportado naman ng lalaki.
Mm.
Kahit sa mga apo ko, oy, apo, nandito ako.
Mm. Mm.
Ni-interview nila ako sa buhay ko. Marites, nandito si Lola, ini-interview nila.
Sige na, mapapanood ka nila.
Yun, dito nga sila ng isang araw, yung mga apo ko. Kumuha lang ng mangga.
Mm.
Sinilip nila ako kasi kala niya eh, kasi pinapatayan ko sila ng cellphone.
Mm.
Yun lang. Hoy, Putol, sa Perbio, kumusta kayo dyan? Hindi nyo man naisip, auntie nyo kung nangihigalo, ano? Tiniis nyo ko. Hoy, Mare, Maribek, hindi. Mayaman kasi yung mga yan.
Mayaman sila.
Oo, di ba lang nila ako maano ba kasi katuwiran nila, iwanan ko yan. Pwede ba yun?
Ah. Ayaw nilang kasama mo to, yung kinakasama mo. Bakit ayaw nila?
Ewan ko po. Hindi ko po alam.
Hindi mo alam. Mahirap ng pasukan yung mga ganun, no? Sana ibigay na nila yung kaligayahan mo dahil matanda ka na, ano?
Yun ang sinasabi ko sa kanila eh, pag namatay kayo, sayang ang pera nyo, kahit papaano bigyan nyo ang auntie nyo.
Mm-mm.
Hindi madadamot kayo. Pasko bagong taon, tiniis nyo ako. Kuhol, kinakain ko, pinakita nyo ko sa inyo sa video call. Kayo pang galit sa akin, nagyayabang ako, niyayabang ko sa inyo.
So, Nay, ngayon, gaano kahirap ang pinagdadaanan ni nanay ngayon?
Mahirap na mahirap. Mahirap po nang nadadaanan ko talaga ngayon. Super.
Mm.
Sige lang, katuwiran ko, laban lang.
Opo. Tama ka, Nay. Laban lang. Habang may buhay, may pag-asa.
Opo, laban lang.
Huwag kang bibitaw kay God, no?
Opo.
Ipag-pray mo lang na laging malakas ang katawan mo. Isipin mo na lang yung mga magagandang alaala na sa buhay mo. Kalimutan mo na yung mga hindi maganda, no?
Ito na lang ang ano ko, yung aking bunso.
Oo.
Iniisip ko lang palagi yun. Yan na lang naglalakas ang ano ko loob dyan.
Hmm. Sige, Nay. Pakuha nga na isang sakong bigas. Bigyan natin si nanay ng isang sakong bigas. No? Para may pangsaing. Ano yung bumibili kayo ng bigas araw-araw?
Opo.
Tag ilang kilo binibili mo na eh?
Minsan 3 kilo po.
Minsan 3 kilo.
Opo, kasi pagbili din naman pong ulam.
Magkano per kilo bigas bili niyo po?
55.
55.
Opo.
Kagaya ngayon na eh, alas 12 na, anong ulam niyo po?
Wala po, ano, talbos ang kamote po.
Mm.
Ulam namin.
Ayan. Sige, Nay. Dahil 3 kilos lang binibili mong bigas, ayan, bigyan kita sa sako para matagal nyo nang kainin yan.
Opo.
At dahil naniniwala ka kay God, may regalo pa si God sa'yo, no? Nay, sana makatulong to sa'yo.
Marami pong salamat talaga.
Bigyan kita 10,000, Nay.
Salamat po. Diyos ko, salamat po talaga sa inyo. Oh, salamat po. Salamat po. Salamat po. Diyos ko po, hulog kayo ng Panginoon sa akin. Ngayon talagang hirap na hirap po ako. Salamat po. Salamat na marami sa inyo. Salamat talaga.
Hawakan mo, Nay.
Salamat po. Na marami. Salamat po. Salamat po.
Magtiwala ka lang kay God, Nay.
Opo.
Hindi hindi tayo pababayaan ni God.
Opo.
Gagawa at gagawa siya ng paraan sa mga oras na paghihirap, kahirapan natin. Lagi lang tayong tumawag kay God. Hindi po natutulog ang Panginoon, no?
Opo.
Kaya salamat, Nay, at nakilala kita.
Salamat na marami. Salamat talaga. Salamat po talaga. Di na ako makakalakad. Idadagdag ko po ito dyan.
Sa tindahan mo.
Opo.
Sige. Para mayroon kang ano, paikutin mo, palakihin mo na eh.
Opo. Opo. Salamat po talaga.
Babalikan kita, Nay, para makita ko kung ano yung ano, kung ano yung laman.
Opo. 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 Salamat.
Laban lang, Nay.
Opo.
Nararamdaman ko yung <clears throat> dinadanas mo, paghihirap. Kaya gusto ko sa pamamagitan ni Daddy Frankie, pamamagitan ng ating mga viewers ay makatulong kami sa'yo.
Opo. Opo. Opo, opo. Opo. Salamat talaga. Salamat. Diyos ko po, kararating ko lang galing mga lakar. Ayun pa nga, oh. Sabi ko, bibenta ko na.
Bili kayo ng ulam nyo, Nay, para lumakas ka pa. Ilang taon ka ulit, Nay?
Opo. 60.
Oo, bata pa, malakas pa. May pag-asa pa, Nay, no?
Opo. Salamat talaga sa inyo.
Eh, walang ano man, Nay. Mabait ang Panginoon kasi napuntahan ka namin dito.
Opo, salamat po talaga.
Anong masasabi ni nanay? Nakatanggap siya ng blessing, biyaya ngayon.
Ay, masaya. Yan, mga kapatid ko, di nila ako matulungan. Mabuti na may pumasyal dito. Na-interview ako, naawa sa akin. Binigyan ako 10K, tsaka isang sakong bigas. Ngayon, sasabihin nyo, nagmamalimos ako, di ba? O yun, nakita nyo na kung sinong kaharap ko ngayon.
Ako po si Daddy Frankie na. <clears throat>
Yan, sabihin nyo, may pera na ako. Lalagay ko to sa tindahan para hindi ako manghingi sa inyo. Para ako nagmamakaawa sa inyo, manghingi.
So, Nay, sana napasaya ka namin sa araw na ito. Ingatan mo yung perang binigay namin, no? At kami hindi na magtatagal din para mapuntahan pa namin yung mga iba nating mga kababayan.
O, Daddy Frank, salamat talaga nga dumating ka dito sa amin. Nabigyan niyo ako ng malaking tulong niyo sa akin to. Tuwan-tuwa ako. Pati bigas, may puhunan na ako sa tindahan. Sana marami pa kayong matulungan sa paglalakad niyo ngayon sa araw na ito. Ingat po kayo. Salamat po sa inyo. Blessing po to sa akin.
<laughs> Sige na.
Payapos na lang po.
Ay, <laughs> sige po, Nay. Okay po. <laughs> Oh, salamat, Nay, ha.
Okay.
Ingat ka parati.
Okay. Opo, pasyal-pasyal kayo. Daanan niyo ako dyan, oh.
Oo, sige. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no. After ng ilang minutes natin pag-uusap kay nanay, nalaman natin yung kwento ng kanyang buhay. At sadyang napaiyak din po ako dahil sa kanyang kahirapan na dinadanas. So, ganun talaga mga kababayan, no? May mga kasabayan tayo na dapat habang bata at habang malakas mag-impok at huwag pakasasayangin yung mga blessing na dumarating. Dahil ayon kay nanay, eh, parang hindi niya napahalagahan yung mga biyaya. Although natulungan din niya yung kanyang mga magulang. So sana maging kapulutan ng aral yung kwento ng buhay ni Nanay Lorna.
Opo.
Na hindi natin siya pamarisan, no? Although sabi nila, may kanya-kanya tayong kapalaran. Pero tayo rin po mga kababayan ang gagawa ng kapalaran natin, no? So maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga kababayan na laging nakasuporta. Lalong-lalo na po sa lahat na nandyan sa premiere natin ngayong gabi. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Di ko na po kayo maisa-isa. At syempre, sa mga kababayan nating OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa, salamat po talaga sa walang sawa ninyong pagsuporta kay Daddy Frankie. Sa mga bago pa lang sa aking channel, sa aking YouTube channel, maglalambing at magpapakilala po ako. Ako si Daddy Frankie. At kung sino man po ang hindi pa napag-subscribe sa akin, yan, pasubscribe po at paklik na rin yung bell button. Nang sa ganon ay lagi kayong ma-update pa sa mga videos pa na i-upload natin. At kung sakaling nagustuhan at naibigan mo ang kwento Ni nanay ay i-share mo ang video ito. Maraming maraming salamat po. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan. From Pangasinan, I love you all po. Thank you so much, Nay.
Okay, salamat po sa inyo. Diyos ko po, hulog kayo ng Panginoon sa akin.
Okay.